Totoo nga talaga ang tibay ng sikmura ni Bato. Ano ho? Dito, bukong buko siya, bistado na siya. Yung kanyang mga drama, ay totoong drama lang talaga. Ibang level na yung ka-OA Ibang level na yung kadramahan na itong si Bato de la Rosa. Buti talaga hindi, hindi pa rin siya nahihiya. Or, siguro nahihiya na rin naman yan. Ano ho, wala, wala lang talaga siyang choice. Nasadlak na siya sa matinding kahihiyan, patunayan na lang niya, panindigan na lang niya ang tibay ng kanyang sikmura. Ganun na lang siguro, ano ha? Paiyak-iyak pa daw etong si Bato de la Rosa. Meron pang uh, sinabi etong si outgoing Senate President Zubiri during the valedictory speech na kuno ano nga ay walang, uh, or hindi daw siya iniwan. Hanggang sa dulo daw ay nanindigan etong si Bato de la Rosa. Kaya, sumaludo pa etong si Zubiri. Ayun naman pala, <laughs> ayun naman pala ay pumirma etong si Bato de la Rosa para mapatalsik nga etong si Subiri. Ganyan po, Ito daw yung pinakakagulat, pinaka pinakastrange na uh, change or or situation sa politika pagdating sa pagpalit ng liderato. Uh, in his emotional valedictory speech, Subiri uh, thanked his allies and de la Cruz, or de la Rosa, whom he said, stick it out, or stuck it out with me, till the very end. <laughs> Baka naman hanggang doon lang sa oras, or time bago magbutuhan. So hanggang doon lang. Pero after that, nagbago na ang isip ni, uh, ni de la Rosa. Grabe no, yung ganitong politiko na paiyak-iyak, pag nabubuko, pag nasa square, uh, pag naku-corner na, gagawa na ng kung anong drama at rason, ano ba eh, we deserve a lot better sa mga ganitong klase politiko, my God. Paano nagkaroon tayo ng ganito na paiyak-iyak, padrama, paawa, diba? At minsan ay pa-hero. Ang madalas din ay binubuhat ang sariling bangko. Anong klaseng senador yan? Anong klaseng public official yan? Napaka-self-centered? I thought I've seen strange things in my political career and this happens to the strangest. Ito daw yung pinaka-strange. Kung kahapon ako po ay heartbroken, ngayon po ako ay dumbfounded. Hindi ko talaga maintindihan. Litong-lito si Subire. I am shocked or, I am in shock. Niyakap mo pa yung asawa ko. Wow, but niyo pa niyakap ang asawa ko? May eksena po na ganon. Na niyakap ni Bato de la Rosa ang asawa na itong si Zubiri. Ayun naman pala, isa siya doon sa mga bumoto. Pabor kay Cheese Escudero naman. There's no permanent friends, only permanent interests. Sa case naman ni Zubiri, yun naman, alam mo naman pala yan. Matagal na mo na rin sigurong alam yan. Pero may pasaludo-saludo ka pa kasi. Kaya ayan, lalo ka pong na-dismaya, lalo ka pong na-shock, Talagang nakakasyak yun. Bakit kailangan mong, kailangan mong saluduhan ang isang tao? Katulad nung madalas kong sabihin, hindi dapat tignan kung may utang na loob ka sa isang tao. Kung nagkamali ang tao, ang isang tao, kung kanino man siya mag, nagkamali sa iyo o sa ibang tao, pagkakamali pa rin yun. At kung may utang na loob siya sa iyo, hindi ibig sabihin nun ay kakampi ka pa rin sa kanya. Yun kasi ang nakikita natin gusto neto na si Subiri. Ang nangyari naman kay Dela Rosa, siguradong kababawan niya lang ito. Siguradong kahit papano, sarili pa rin ang iniisip niya. Paano ba naman kasi tatatakyan na ikaw lang ang hindi bumoto sa akin? Anong mangyayari ngayon? Na dyan na ang isang may, may dunong din na si Cheese Escudero bilang bagong Senate President. O diba? e di ba? Diba? Hindi magigisa madalas si Bato. At siguradong matatandaan niyan ng bagong Senate President kung sakaling hindi pumabor itong si Bato sa kanya. Kaya ganun pa rin ang ginawa ni Bato. Kung saan, um, kung saan siya mapapadali sa kanyang trabaho, doon siya. Pero ang ibig lang sabihin niyan, wala namang sariling paninindigan talaga at prinsipyo ang mga katulad ni Mr. Bato de la Rosa. Good luck!